Gitna ng mga tao, mga kaidol, grabe ang tao. So, ganyan kamahal, ha, si Vice President Sara Duterte sa mga OFW. Ha? Ay hindi lang po sa OFW, sa lahat pong tao, lalo na po dyan sa Pilipinas, mga kaidol. Ha? So, ganyan po ang mainit na pagtanggap po ni Vice President sa mga tao. So kayo dyan, ha? So kayo dyan na lalong sumisira sa reputasyon sa mga Duterte, ay gising na kayo. Tanggapin na po ninyo, mga kaidol. Ha? So kung titingnan po natin ang sitwasyon, talagang malapit na po ang tagumpay, ha, ni Vice President Sara Duterte, mga kaidol. So umpisa na. So yung impeachment na trial, wala na. Ha? Tuluyan nang naibaon, mga kaidol. Oh, sana archive na. So dito, umpisa na po to ang ating tagumpay. So tayo po mga Duterte supporters, mga DDS, patuloy po tayong suporta. At siyempre yung ating former president, tuloy po ang ating panalangin na sana'y makauwi po siya sa Pilipinas, mga kaidol, na buhay na buhay. So pakinggan po natin, mga kaidol, yung speech po ni Vice President Sara Duterte sa mga Filipino community doon po sa Kuwait, mga kaidol. Ha? So yun ang ating mainit na pagtanggap. Oh, so sa lahat po ng mga sumisira po sa mga Duterte family, gumising na kayo, mga kaidol. Ha? Wag na kayong ano, wag na kayong magmatigas. Oh, so harapin natin ang katotohanan. At harapin po natin yung ano, yung problema ng ating bayan. So mabuti po ang ating Vice President, mga kaidol, kay nakipaghalo-bilo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga OFW. Oh, pero yung ating presidente, mga kaidol, hindi pa nakita nag-ikot sa buong mundo para mga ano doon, punta doon sa mga OFW, kumustahin ang mga problema o ano bang mga naranasan po nila. Ha? So pakinggan po naman natin ng mga kaidol si Vice President Sara Duterte sa kanyang mensahe sa mga lahat po ng mga OFW po doon sa Kuwait.
Bang ng Maisog Kuwait. Maraming salamat sa inyo dahil tinulungan ninyo ang mga counterparts ninyo sa Office of the Vice President para mabuo itong pagtitipon para sa ating mga kababayan. And syempre, sa inyo nanggaling ang sulat, imbitasyon para sa araw na ito. Maraming salamat. Ang sabi ko nga sa aming kasamahan sa Office of the Vice President na huwag lang i-limit.